Magandang araw sa inyong lahat. At kami ang ikatlong grupo at ang aming paksang tatalakayin ngayon ay ang Katipunan at Kartilya ng Katipunan. Ano nga ba ang Katipunan? Uh, ano nga ba ang naging bahagi nito sa um, sa ating ngayon?
So, ang una naming tatalakayin ay ang K K K o ang Kataas-taasang Kagalang-galangang Katipunan ng Mga Anak ng Bayan. At alam ko naman ay karamihan na sa atin ay napag-aralan na o pamilyar na sa paksang ito, ngunit ating balikan at mas palaliman ang ating kaalaman patungkol rito. So ano nga ba ang K K K? Ang K K K ay isang lihim na organisasyon na itinatag ni Andres Bonifacio at iba pang mga kasapi nito. Itinatag ito noong Hunyo ikapito, nineteen eighty-two sa Recto Avenue, Manila o seventy-two Calle Azcarraga. At meron itong tatlong layunin, yun ay ang political, moral at civic. At ang pinakalayunin nito ay mapalaya ang Pilipinas sa kamay ng mga Espanyol at mawakasan ang pagkakasakop nito sa ating bansa. At naniniwala rin sila na responsibilidad nila na tulungan ang mga naghihirap o inaaping Pilipino, turuan sila ng magandang asal, moralidad, kalinisan, at pagdepensa laban sa anuman. At aming ring ibabahagi sa inyo ang ilang kasapi ng Katipunan na kasama rin ni Andres Bonifacio na sina Valentin Diaz, Ladislao Diwa, Deodoro Plata, Jose Dizon, Emilio Jacinto, Gregorio de Jesus, at Deodato Arellano. At alam niyo ba na bagamat si Andres Bonifacio ang itinanghal na supremo ng Katipunan, ay si Deodato Arellano ang unang naging pangulo nito. At kung kami ay tatanungin niyo kung naging matagumpay ba ang organisasyon na ito, eh, naging matagumpay ito sa ibang aspeto, ngunit hindi rin sa... Dahil bagamat nanalo man sila sa kanilang iilang laban, hindi rin nila nakamit ang tunay na kalayaan dahil nasundan rin ito ng pananakop ng mga Amerikano. And lastly, K K K also served as wake-up call sa ating mga Pilipino to fight for our independence. That's why isa rin ito sa pinaka-inaalala o sineselebra during Independence Day or Araw ng Kalayaan. And next naman nating talakayin at kilalanin naman natin si Emilio Jacinto.
Emilio Jacinto Y. Dizon. Siya po ang utak ng Katipunan at siya po ay ipinanganak sa Tondo, Manila noong December fifteen, eighteen seventy-five. Siya ay nag-aral sa San Juan de Letran at lumipat sa Unibersidad ng Santo Tomas upang mag-aral ng abogasya. Uh, si Emilio Jacinto Y. Dizon ay uh, siya po ang sumulat ng dyaryo na tinawag na Kalayaan at siya rin ang sumulat ng Kartilya ng Katipunan.
Ano nga ba ang Kartilya ng Katipunan? Ang Kartilya ng Katipunan ay isinulat ni Emilio Jacinto, ngunit ang orihinal na bersyon nito ay na, kay Andres Bonifacio, ngunit ito ay ito ay binago ni Emilio Jacinto. At ang Kartilya ng Katipunan ay isang alituntunin na dapat sundin ng mga Katipunero, at ito ito ang mga yon.